What's up guys? Um, welcome to my ch- YouTube channel, Buhaweee Vlogs. So, ang vlog natin for today is that uh, magre-renew tayo ng drivers license sa L T O, Cabanatuan, Nueva Ecija. So, nandito tayo sa Pilipinas ngayon. Wala tayo sa Bahrain. Um, uh, bago yung step nung uh, pagkuha ng lisensya ngayon guys ha. Remember that. Uh, una, bago ka pumunta dun sa licensing office, uh, kailangan mag-online ka muna sa webpage ng L T O, L T O portal. And then, kailangan mong gumawa ng account mo sa kanila. Tapos, pagkatapos nun, uh, mag-e-learning ka, uh, panoorin mo yung mga videos. I think, three videos yon na kailangan mong panoorin at sa ulo, sa ulohin para, uh, ay, kasi uh, yun ang i-exam mo sa last part nung e-learning na yun. Tapos, kapag naipasa mo yung uh, exam, ipiprint mo yung uh, parang certificate na ibibigay nila sa'yo, which is this one. Yun, pagka na-print mo na to, uh, pwede ka nang pumunta sa kanila para kumuha na, uh, mag, kumuha ng license or mag-renew. Should I say mag-renew? Um, uh, pagkatapos noon, uh, pagkatapos na print mo na to, uh, pupunta ka sa licensing office, then magme-medical ka, and then pagkatapos mong mag-medical, uh, yun yung maki-, maki-, malalaman natin ngayon dahil uh, first time kong gagawin to, hindi ko pa alam yung proseso. So, makikita natin yan after that. So, stay with me guys, and then uh, we will know later on kung paano ang proseso. So, let's go! Ganito dito sa amin, sa Nueva Ecija. Madaming tricycle sa highway.
Bali, siguro yung one hour na travel time before, siguro mga dalawang oras ngayon or one and a half. Kasi mula dun sa Rizal, dun sa amin hanggang sa Cabanatuan, dati one hour siya. So, iba yung volume ng mga tricycles ngayon dito sa kalsada, sa highway, kumpara before. So, expected mga almost two hours. Makakarating tayo sa L T O Cabanatuan. Let's go! Ate, turon po ba yan? Pabili nga po ng dalawa. Tsaka ano, buko juice. Apo. Ano po ba yan? Yan, yan po ba yung nakakap na? Ayan. Dalawang turon tapos ano, buko juice.
Ate, may tubig kang tinda?
Meron po.
Tsaka isang tubig. Malit lang. Magkano ganyan? O sige. Ate, pagdating ko dito sa may Vergara, yung L T O, kaliwa kanan?
Dito po kaliwa.
Kaliwa ano? Magkano lahat?
sixty-five po.
Thank you.
So ayun guys, dito na tayo sa L T O Cabanatuan City, Nueva Ecija. So baba tayo doon. And then malalaman natin, tapos explain ko sa inyo kung ano yung mga proseso na pagdadaanan na bago sa atin, ano? Okay, see you. So ayun guys, nakuha natin yung license natin, no? Uh, binigay ni-release nila. So ito yung mga steps sa loob. Ah, di ba? Pagdating mo dito sa licensing office ng L T O Cabanatuan, Nueva Ecija, ah, magpapamedical ka, ipe-present mo dun sa clinic yung ah, pinrint mo na certificate na pasada ka, pasado ka dun sa online exam. Pagkatapos nun, ah, ipapasirox mo yung old driver's license mo dahil ah, requirement yun dun sa, sa clinic na pagme-medicalan mo. Tapos ang bayad sa clinic, uh, eye test at saka some ano lang, information lang katulad ng height, weight, mga ganon. Ang babayaran mo sa clinic is four hundred pesos.
Pagkatapos nun, uh, pag nakabayad ka na dun sa clinic, may bibigay sila sa'yo na parang medical certificate. Tapos, isasama mo yun dun sa um, result ng exam mo dun sa online. Tapos, punta ka na dun sa uh, evaluation na window ng, ng licensing office na pupuntahan mo. Yun ang bali step two pagkatapos ng medical. Punta ka dun sa evaluation. Tapos, kung for example sa atin, ako O F W ako, sinabi ko na O F W ako, meron lang akong one month to stay here. Kasi yung iba, ang binibigay lang nila dun sa mga normal na nagre-renew is uh, papel na lisensya. Parang resibo lang siya. Uh, yun yung binibigay nila sa mga normal. Pero pag sinabi mo na O F W ka, ibibigay nila sa iyo yung plastic I D card mo. Ah, uh, yun. Kaya lang, meron silang additional requirements. Uh, kailangan may Xerox ka ng passport, may Xerox ka ng visa, may Xerox ka ng plane ticket. Katunayan na aalis ka within that period. Tapos, gagawa ka ng letter na humihingi ka ng permission na kung ang expiry, for example, ang license mo mag-expire after three months, after four months, after five months, uh, hindi ka na magkakaroon ng access sa pagre-renewal dahil babalik ka na sa ibang bansa, di ba? For example, ako, babalik ako sa ibang bansa within one month, ganyan. So, gagawa ka ng letter na naka-address doon sa uh, head ng L T O na licensing office na pagpupuntahan mo. Pagkatapos nun, uh, pag nakompleto mo na, magpi-fill up ka ng form dun sa evaluation window. Pagkatapos ng fill upan yon, i-attach mo na dun lahat ng kailangan. Yung old driver's license mo, i-attach mo din dun. Tapos, yung uh, form na pinilapan mo, yung medical certificate, tapos yung, yung certificate mo dun sa online exam na pasado ka, tapos uh, yung mga additional requirements as O F W, ticket, visa, yan, mga ganon. Uh, ipipresent mo yun doon. Pagkatapos nun, bibigyan ka niya ng uh, number, sequence number. Tapos, mag-i-exam ka na. Meron pang written exam bukod dun sa online exam. Um, napakasigurista nila, ano? Um, mag-i-exam ka pa dun ng written exam sa loob. Pagkatapos nun, pag naisa mo yun, naipasa mo yun, kailangan eighty percent above yung score mo. Pagkatapos nun, um, ang susunod na pupuntahan mo, Uh, sa payment na yung kasunod nun. Pagkatapos nung exam mo dun sa, pag may pasa mo ha, yung exam, dun yung written exam sa loob, uh, maka eighty percent ka ng correct answer. So, magpe-payment ka na. Punta ka na sa payment window. And then, pagkatapos mo doon, ang susunod naman na, na window na pupuntahan mo, yung uh, biometrics, at saka picture, at saka signature window. Doon naman ang susunod na step mo, bali step number five yon. Tapos, ang susunod nun is releasing na. Releasing na. Pagka nakita nila yung mga uh, sinubmit mong mga requirements at saka documents, bibigay nila sa'yo yung I D mo. So, ito na yung I D natin. Okay na? So, yun guys. Bali, ilang step? Ang una, yung online lecture at saka exam, considered number one na yan kasi sa isang lugar mo lang naman gagawin. Pangalawa, yung medical. Pangatlo, yung evaluation. Pangatlo, yung evaluation ng documents. Tapos, yung pangapat, uh, written exam, which is kailangan mo ng eighty percent above na correct answer. Tapos, magpe-payment ka. And then, picture, biometrics, and signature. Pagkatapos nun, releasing na. So, ganyan bro, ganyan, ganyan guys, dito sa L T O licensing office sa Cabanatuan, Nueva Ecija. So, nag, nag-consume ako ng around two hours. two hours ako nag-consume dito sa renewal ng professional drivers license. By the way guys, ang restriction code ko, ang restriction code ko, bali na bago na ano, hindi na yung katulad dati na, ang dati ko kasi one two three eight. Ngayon, ang restriction code ko na nakalagay, A, A one, B, B one, B two, C, C E, at saka D. Dahil uh, apat ang restriction code ko, simula sa motor hanggang sa trailer trucks kaya akong i-drive. So, yun ang, kaya medyo madami akong restriction code. So, yun. Hmm, mas detailed na ngayon guys yung bagong license ng L T O. Mas detailed na. Mas marami na siyang information, updated na siya, hindi na katulad dati na porket mag-sign up ka, kung ano yung mga lumang information na nilagay mo na sa previous uh, documents mo, yun na lang din yung i-recount nila ngayon. Hindi. Uh, in-update nila halos lahat. So, there you go guys, our vlog for today. Uh, How to renew professional drivers license as O F W. Kasi yun, O F W tayo, hindi natin hindi na natin, hindi na tayo dumaan dun sa written ay sa paper na license. So yun na guys, sana maging example to or makatulong sa inyo kung hindi nyo alam yung mga gagawin nyo, lalo sa mga katulad ko ng mga O F W. Uh, siya nga pala, hanggat maaga, mas ma mas maganda gawa mag-renew na kayo ng lisensya niyo mas maaga kaysa yung ma-expirean ma-expirean tayo ng license dun sa ibang bansa, tapos magkakaroon pa ng mga cancellation ng codes at saka ng ano ng magkakaroon ka pa ng mga test test practical, ay actual yata yun. So yun guys, so sana nakatulong makatulong sa inyo tong vlog ko. So yun, uh, if you like this video, please don't forget to comment, like, and subscribe with notifications bell para updated kayo sa mga future videos ko. Um, see you soon guys sa mga ibang vlogs. Bye!